Ako po ay na-diagnose ng breast cancer stage three at naoperahan po ako at natanggal ang suso, kulani sa kanan. Panghuling chemotherapy ko na po at magsisimula na ng oral na gamot. Dok, tanong ko lang po kung ano na po ang mga susunod kong gagawin. Salamat!
Ako po si Doctor Roger Velasco, isang medical oncologist. Ngayon po, pag-uusapan naman natin ang surveillance. Natapos na po ang inyong operasyon at chemotherapy. Ano na nga ba ang gagawin natin ngayon matapos ang mga hakbang na ito? Unang-una, kailangan niyo pong magpa-check up sa aming mga medical oncologists every three to six months for a total of around five years po. Dito po, titignan namin kung meron po kayong mga bagong simptomas katulad ng bagong bukol sa breast, pananakit ng tiyan, pananakit po sa buto, para makita rin po ang mga side effects ng chemotherapy. Meron ba kayong tinatawag nating mga cardiomyopathy? Kailangan din po natin yung makita sa ating mga check-up. Bukod dito, kailangan rin naming ma-ensure na okay po ang inyong mga breast. Nagpapagawa po tayo ng mammogram every year para makita po kung kumusta po ang kondisyon ng inyong breast po doon po sa hindi natanggalan. At syempre, kailangan din po namin examine yung area po ng surgery. Kailangan din po natin makita ang mga komplikasyon ng surgery. Meron po ba kayong tinatawag na lymphedema o pamamaga po ng braso after po nito? Kapag meron po mga ganito, kailangan po ninyong sabihin ito sa amin para mabigyan po namin kayo ng karampatang management para dito. Titignan din po natin ang mga side effects ng chemotherapy at syempre ng oral treatment. Kadalasan po ito ay konektado sa mga side effects katulad po ng joint pains, diarrhea, pagkakaroon po ng bleeding. Ito po yung mga titignan po namin. Iti-take po natin ang mga tinatawag nating hormonal treatment sa loob po ng five to ten years o depende po sa advice ng inyong medical oncologist. Mahalagang paalala para sa lahat ng nakararanas ng kahit anumang simptomas na nabanggit na warning signs na magpakonsulta sa doktor para ma-address ang mga ito. Andito lang po kami sa Saint Luke's Medical Center para tulungan po kayo sa inyong mga concerns. Salamat po.